Ngayong sobrang init ang panahon, bakit hindi i-level up ang bakasyon? Takas na sa probinsya.
Ang tataba, ano?
Yayain na ang buong tropa at pamilya. Ala eh, tara na dine lamang ho sa amin sa San Juan sa Batangas.
Dito po tayo sa Barangay Pinagbayanan.
Pasado alas 7 ng umaga, sinamahan ko sila tito at ang aking ama sa pamili ng mga lulutuin sa family outing dito sa aming munting bayan, sa pamilihang bayan ng San Juan, Batangas. Say hi to our vlogs. Patere po. Ah, ayan. Dalawa lang. Anong binili mo? Tindahan ng manok na buhay baka mo. Dito yan sa may barangay Mabalanoy.
Aray, aray, aray. Ya, nasa likod nyo na.
At habang binabagtas naman ang daan pabalik, mamangha sa ganda ng view. Paano ba naman ang kalsada nasa gitna ng mga ekta-ektaryang lupain na napupuno ng palayan? Sakop ito ng Barangay Balagbag sa San Juan. Kaya naman pwedeng-pwede ka ritong mag-stop over sa umaga o sa hapon. Samantala, kating-kati o init na init na huba ang inyong mga katawan. Itapak na ang inyong mga paa sa buhangin at magtampisaw sa dagat. Enjoy kahit mapaanong edad pa.
Opo.
Kumusta kayo ngayon?
Okay lang po.
Nag-e-enjoy naman kayo?
Opo.
Ito ang dagat ng Barangay Pinagbayanan dito sa San Juan o mas kilala sa tawag ngayong Boro Beach.
Nito nga lang Semana Santa, dinagsa ang lugar ng halos daan-daang mga turista, gaya na lang ng aming nakilala na nagmula pa sa isang lugar sa Laguna. Alaminos, Laguna. Para naman marating ang lugar, sumakay ako ng motor papalapit sa may entrance. At mula dito, bubungad agad-agad sa'yo ang napakagandang palaisdaan o fish pond sa tabi mismo na itong daraanan. Sagana rin ang lugar sa mga likas na yaman tulad ng mayayabong na kagubatan at mga bakawan. Ang pamilya Gavilo, dito muli mas piniling magbakasyon na nagmula pa sa Cavite, Laguna at Bicol. Oh, ang cool, di ba?
Naisip mo yon?
Sa mga hindi taga dito, may entrance fee na 20 pesos para sa ecological fee. Bagaman pribadong pagmamay-ari ang lugar na daraanan, bukas na bukas naman ito sa publiko. Ang mga grupo ng lalaking ito, naabutan pa naming dala-dala ang mahabang silya. Para naman sa mga sporty dyan, magdala lang ng bola at wala, pwede ka nang mag-beach volleyball. Walang basagan ng trip dahil ang iba dito mas piniling maglatag ng tent. Sa mga maramihan, may mga cottages na maaaring pamilian mula 800 to 1,500 depende sa tagal o oras. Habang nasa kalagitnaan ng aking pagsushoot, may mga pamilyar na mukha na sa akin ay nakaagaw ng pansin.
Kalagitnaan ng karagatan.
Mula sa aking mga kaibigan at kaklase noong high school.
It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe.
Sa mga oras na nag-aagaw na ang liwanag at dilim, ang alon mas lalong nagiging banayad o kumakalma, nakare-relax tingnan. Ano ang mga tatagayin natin for today's video? Nakakalasing ga rin novelinong ere. Aba, hindi iniinom iyan, yan isawsawan. Bigay nakahayin di yan. At meron tayong mga royal. Bigay ng Hanabishi Appliances. Guys, titikman na natin ngayon ang spaghetti. Boys, you want spaghetti? Masarap, masarap siya. Yung sauce, talagang nagja-jive siya dun sa pasta.
Ay kaya naman pala pagsasasarap ng mga pagkain din eh. Pinagtutulungan, bayanihan. Ari po ay apat na manok. Ayan.
Grabe, wawaw lang siya.
Ayan, pinaghalo-halo na siya. Anong luto kaya dini? Anong luto?
Kaldereta.
Kaldereta. Naman na yung mga magdadala na iya, walang kabait-bait. Paano ko naman gagawin? Tingnan mo naman ang damit ko, hindi pa nakakapag-swimming ulingin ha.
Alay kay ulaga.
Ang susunod nating destinasyon dito sa ilog sa pagitan ng Barangay Pinagbayanan at Barangay Poctol sa Sitio Ugatan. Ito ang Lawaye River. Hindi lang tayo basta liligo, kundi mangunguha tayo ng talaba. Karaniwan itong mahigpit na nakakapit sa mga bato o kahoy. Ingat lang sa pagkapa ng talaba dahil matatalas ang shell nito na maaaring makapagpasugat.
Eh, ang tataba, ano?
Marami. Itong kunin. Hapdi lang naman, ga.
20 minuto sa pamamagitan ng paglalakad naman sa masukal at magubat na kakahuyan. Medyo malapit-lapit na po diyan. Mararating ang Sapa dito pa rin sa Sitio Ugatan o mas kilala dito sa tawag na Lydia Beach. Maingat itong kinakapa o ginagama ng mga kamay para makuha ang lukan o talaba na nakasiksik sa makapal na putik. Nakabonus pa nga si Kuya Goy o Jinggoy ng katang.
Saan mo nahuli, Goy? Sabi niya, ano, di ba?
Kapansin-pansin din ang malagong sasa sa gilid ng sapa. Oh, sana all fresh! Para madagdagan pa ang ating mga nahuli, lipat naman tayo dito pa rin sa Barangay Poctol, Sitio Puwanghan o Kanluran.
Kanan po dyan sa may ano. Apa.
Dahil may bida-bida kayong kasama, kuya, itabi mo na. Ako na ang magtutour sa inyo. Sa ilang minuto lang, muli nating mararating ang Lawaye River dito sa Sitio Kanluran sa may tabi ng dam.
Ano na guys, malalim yan guys.
Gihis nga, oo. Na,
Aba, manguha na lang tagihis.
Hindi na iya, ano yan.
Ito yung malalaki?
Oo, damo-damo di sa akong ginapupuan.
Ay, bumaba kayo dyan.
Saan? Hindi ito yung malalaki?
Hindi.
Ito, oh. Tangay, masarap to, ano, sisig.
Masarap yan, mahal sa bawan. Nagihis ng iya nga sabaw.
Hoy, mga ante, dyan muna kayo ha. Dahil hindi ko talaga maintindihan ang inyong pinag-uusapan. Bueno, pumunta muna ako saglit dito sa may ibaba para tayo'y tiba-tiba. Yes, you heard it right. Maniniba tayo ng saging. Ito ay ayon sa pahintulot ng may-ari, si Nati Christina at Kuya Randy. Present din si Kakang Ubet.
Gulang na pala eh.
Oh, Julian, pack up na tayo. 1, 2, 3, takbo! Sabi ngayon ah. <laughs> Thank you so much, Ate Tina. Sa gabing ito, muling isinelebrate ang aking kaarawan kasama ang aking kababata na si Echo. Salamat kay Tito Ben at shout out kay Tita Julieta na ngayon ay nasa bansang Kuwait. Tita, ingat po kayo dyan. Tila nagbalik naman ang kanilang kabataan sa larong ito, ang Basaganang Kabebe. Patibayan. Pero paalala lang, bawal ang marupok. Shout out sa aking mga tito at mga pinsan dyan na nag-ihaw pa ng malaking isda.
Teka lang, relax lang.
Hindi na nga natin pangkailangan lumayo o magpunta sa mahal. Kahit maliit lang ang aming tahanan, proud kaming napatuloy namin kayo. Bagamat simple o sa tabi-tabi lamang tayo nakapunta, nakatitiyak naman akong mga alaala o karanasan hinding-hindi malilimutan. Dahil sa totoo lang, maaari din nating ipagmalaki ang ating lugar, lalo na kung ito'y ating iingatan, pahahalagahan at magiging responsable tayong mamamayan. Mamamasdan ang nagkukubling tunay nitong ganda.